Pakilala muna tayo. So, sige.
So, kami nga po pala yung Team RSAB. So, nakikita nyo nga po pala yung video dito para maiwasan natin yung mga ganitong aksidente, eh, nakabase po dito sa SRS. Sabi nga po dito ay speed, revive, and survive. Yun po. Tapusin na lang po natin yung video. Stop.
Yun. Sige.
Magandang hapon po sa ating lahat. Ang sa amin naman po para sa mga driver, para maiwasan po itong mga ganitong pangyayari, dapat ang mga ganong aksidente sa daan, lalong-lalo na sa mga expressway, ay kailangan sundin natin ang speed limit para hindi po tayo magkaroon ng ganong aberya.
So yun nga po, dapat nga po pala natin sundin talaga. Pinakauna nga po pala ay yung speed. Kaya nga po meron tayong GPS monitoring para naman po sa ganun eh hindi, bilang driver nga po, hindi po namin talaga maiiwasan yung mga madagdagan konti yung speed namin kung wala yung nagpapaalala sa amin. Kaya nagpapasalamat din po kami sa mga GPS monitoring namin kasi pinapaalala niyo po lagi sa amin yung speed namin sa araw-araw na biyahe namin. So yung <clears throat> unang kuwan po dito, para maiwasan po natin yung mga ganong aksidente, eh kung hindi po natin kaya yung katawan natin, lalo na po kung nakakaramdam tayo ng pagkaantok, yun nga po ay dito natin masasabi yung micro sleep na sa isang iglap lang po, mga 3 seconds, ay pwede po may mangyari sa atin na hindi natin inaasahan, na aksidenteng hindi natin kaya labanan. Yun po. So, pwede po tayong magpahinga. Yung nga po may sinasabi silang lay-by para ipahinga po natin yung katawan natin. Upang sa ganon ay maiwasan natin, kaya natin labanan yung mga ganong aksidente. Yun lang po yung kuha namin dito sa paliwanag namin dito sa microsleep.
At higit po sa lahat, lagi po sana tayong isipin na bago po tayo lalabas sa loob ng terminal, lalong-lalo na sa mga driver, isipin po natin na meron po tayong uuwian na pamilya para maiwasan po natin yung mga ganong pangyayari at isipin po natin na buhay po ang ating dala. Maraming salamat po.
Thank you.
Okay, so isang magandang leksyon dito sa video na to, yung